Hello, magandang hapon mga ma'am and sir, mga idol. Ito po ngayon sa aming lugar dito sa Bicol, sa bayan ng Libmanan, Barangay Sigamot. Ayan po yung aming palayan mga idol. Mga ma'am and sir, grabe po. Halos sa maghapon, magdamag na ulan lang po ito kagabi at ngayon maghapon. Ito na po yung resulta ng aming palayan. Ayan po, baha po siya. Ayan po yan. Oh. Kanina umaga po ay nagtrabaho pa kami dito sa aming palayan pero sa ngayon po ay wala na. Hindi na po kayo makapagtrabaho. At lubog po lahat talaga ito sa baha. Ayan po. Meron pong area na mataas yung hindi pa inaabot. Sana wag na tumaas pa. Yung aming mga makina nakabitin na po doon sa kabila kasi doon yung aming tinatrabaho sa kabila pa. Nalubog na po sa baha yung aming mga bomba. Yung aming mga makina po ay ibinitin namin doon sa kubo. Ayan po. Ito po yung aming lawak ng baha dito sa amin sa barangay ng Sigamot. Ayan. Medyo tumataas po siya kasi kanina hindi pa ito ganito ngayon. Lubog na yung ano. Ayan, shout out po dyan sa aking hipag na si Ate Lord Channel at Cats Mix Vlogs, Milba Roldan Pilonyo. Ayan po, makikita nyo mga idol. Tuloy-tuloy pa rin ang ulan. Hindi pa rin siya natigil kaya tumataas pa rin yung tubig. Grabe. May ano po kasi may low pressure kaya ganito ang panahon. Yung aking kumpare kay Ariel Pideres, yung kanyang palayan po. Andun sa unahan na yan, oh, nakalubog yung mga palay. Dapat giginikin sana kanina pero bilang umulan kaya nalubog yung mga palay niya dyan, nakatambak sa gitna ng baha na yan mga idol ang kanyang palay. Hindi na po naisalba kasi kagabi siya tumaas yung tubig. Grabe.
Ang daming ibon sa ano. Kung makikita niyo yung ibon na yun, no? Hindi maikos kung konti. Ayun, puro ibon yun, no? Yung ibon na white. Bang! Ayun, puro ibon, no? Baha na kasi. Yung malawak po yan, malawak po yan mga ma'am, sir, mga idol, yung baha dito sa amin. Ito po yung totaling lawak ng aming palayan. Halos po baha na po siya. Lumubog na sa baha yung aming palayan. Kakaunti lang naiwan na hindi pa inaabot ng tubig. Sana wag nang tumuloy yung ulan, na tumigil naman na. Yung aming mga makina nasa kabila po na bit na naiwan. Ayan, no. Andyan po yung pati ilog ng Ilog River, Bicol River sa kabila ng Nyugan na yan. Ilog po yan. Yung kabila ng Nyugan na yan mga idol, ilog po yan na malaki. Yan, Bicol River, Atara, Sipocot. Ito, bahang baha na mga idol. Signal number 1, Bicol Region.